Vaya, Monse. Thank you so much. I love Philippines.
Hello at welcome back sa aking channel. Ngayon mayroon akong mga nakakatuwang balita na ibabahagi sa inyo. Narito na ang ating very own Miss Universe Philippines twenty twenty-three, Michelle Marquez Dee sa El Salvador para sa ika seventy-two ng patimpalak ng Miss Universe. At alam niyo ba, siya ay mainit na tinanggap ng mga tagahanga ng pageant mula sa El Salvador sa airport. Makikita ninyo sa video na siya'y masayang sinalubong ng mga ito ng palakpakan, yakap at may mga nagpa-signature pa. Si Michelle Dee ay anak ng Miss International nineteen seventy-nine na si Melanie Marquez. Siya rin ay kinatawan ng Miss ng Pilipinas sa Miss World twenty nineteen. Siya ay hindi lamang isang reyna ng kagandahan kundi isa ring modelo, actress at advocate ng mental health at autism awareness. Siya ang pangunahing candidate sa kategoryang Voice for Change ng Miss Universe twenty twenty-three na kinikilala ang mga kandidato na nagkaroon ng positibong epekto sa kanilang mga komunidad. Siya rin ay isa sa mga paborito na manalo ng korona sapagkat siya'y nagbigay ng impresyon sa mga hurado at manonood sa kanyang kahangahangang performance at eloquent na sagot noong Miss Universe Philippines twenty twenty-three Coronation Night. Ako'y sobrang proud kay Michelle Dee sa nakikita ko na siya'y mag-shine sa entablado ng Miss Universe.
Vaya, Monse. Thank you so much. I love Philippines. Thank you.
Ayan na nga, sana ay lahat tayo ay magpakita ng pag-ibig at suporta sa kanya sa pamamagitan ng pagboto para sa kanya sa website ng Miss Universe at pag-follow sa kanya sa social media. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel para sa mga karagdagang update tungkol kay Michelle Dee at sa patimpalak ng Miss Universe. Salamat sa inyong panunood at kita-kits sa susunod na, pag na video. Paalam!